Hanggang kay ganda mga kabukid, magluluto muna kami ngayon ng aming pang-almusal. Trabahong bukid na naman po tayo dahil may paparating na bagyo, ang dami nating gagawin ngayon. At mamaya, bago pala kami gagawa ng mga trabaho dito sa bukid, pupunta po muna ako sa health center kasi schedule ng bakuna ko ng tetanus toxoid. Ayan, samahan nyo kami mamaya mga kabukid sa aming activity dito sa bukid.
Ayan na mga kabukid, yung aking pangalawang anak, nagsasaing na po siya para pang almusal namin. Tapos yung panganay po, siya naman po yung nagbabalnaw ng mga nilabhan. Ganyan po kami mga kabukid, tulong-tulong sa mga trabaho dito sa bukid. Ako naman po, tinitignan ko kung may insekto po yung aming tanim na kalabasa. After ko pong mag-check ng insekto doon sa aming kalabasa, ito naman po magpiprito ako ng aming pangulam ngayong almusal na tapang karne ng baboy. Sinimulan ko na pong magprito mga kabukid nang makapag-almusal na kami.
Almusal na muna kami mga kabukid bago kami bababa. Kasi pupunta pa ako sa health center.
Ganyan kami mga kabukid, hating kapatid sa ulam. Tinitipid kasi namin. Yan po ang dagdag na ulam namin, yung sabaw po ng tirang ulam namin kagabi na sinigang na baboy. Pagkatapos po namin kumain, pupunta na po kami sa health center.
Mga kabukid, pupunta na po ako muna ngayon magpapa-inject ng tetanus toxoid bago po ako manganak.
Nandito na po ako sa health center. Inaantay ko na lang po na maturukan ako ng tetanus toxoid. May kasalukuyan pa po kasing pasyente yung midwife kaya nag-aantay po ako.
Ayan mga kabukid, nandito na po ulit kami sa bukid. Kararating lang po namin, galing po nagpa-inject ng tetanus toxoid. So ngayon po, samahan nyo kami at kami mamimitas ng hinog na pinya. At saka titingnan din natin kung marami na yung magugulang na latundan para pampahinog po. At kasi may paparating na bagyo, signal number 2 na po kami dito. Tara mga kabukid, samahan nyo kami. Yung anak ko ang magtitiba ng saging at ako ang magpipitas ng, ay sasamahan niya pala ako magpipitas ng hinog na pinya. At saka syempre yung iba pa namin mga prutas dito. Kasi sayang naman kapag mahuhulog lang ng dahil epekto ng nito yung hangin ng bagyo, eh sayang pag mahuhulog. Tara po, samahan nyo kami. Meron pa doon sa baba.
Oo.
Ito, pwede na to. O, yan mga kabukid, pipitasin na namin yung mga ganitong bunga ng atis para ipahinog. Kasi kapag ano to, pag nakuha na ng hangin na naman, magagasgas na naman yung kanyang balat. Ang pangit na namang tignan. Dito yung natanim ng biyanan ko mga kabukid na pinya. Hahanap tayo ng hinog.
At atin nang kukunin. Ayan mga kabukid, may nakita na kaming hinog. Papakuha ko sa aking anak.
Yun na.
Nakuha mo na. Tanggalin mo yung mga tangkay ay sanga-sanga.
Sakit, sakit.
Ayan, lagay mo na dyan. Pahiga mo na. Ayan mga kabukid, lahat ng aming napitas na hinog na pinya. At tayo ay magpapatila lang ng ulan mga kabukid. Ayan po, umuulan mga kabukid. Ulan na ng bagyo yan. Patilain lang natin sandali. Manguha pa tayo ng bunga ng atis at saka magtitiba pa tayo ng mga saging. Ayan, bigla kasing umulan kaya lumilom muna kami. Ayan o.
Hinog.
Hinog yan. Ayan o.
Ayun o, hinog din. Ala!
O, dahan-dahan ka.
Aray ko. Oh.
Hinog. Ilagay mo na sa supot mo.
Kasi tayo yung anak dito.
Ayan o. Yan sa harapan mo o, may bunga.
Ito.
Oo.
May tae na naman dito. Tae na may vein.
Ayan na po lahat mga kabukid yung napitas namin na atis. Ngayon naman samahan niyo po kami at kami ay magtitiba ng mga magugulang ng saging na latundan. Tara po! Ayan mga kabukid, ang lalaki na ng talong namin. Hindi na kami nakapag-apply ng pataba dyan dahil ayan umuulan na po. Kasi kung lalagyan pa namin yan ngayon na umuulan, aanurin na. Dahil kailangan kasi maihukay yung ating ilalagay na pataba. Ayan, magtitiba tayo ng saging. Ayan. Yan ang saging. Yung anak ko mga kabukid ang magtitiba kasi ako hindi ko na kayang magtiba ng saging dahil malaki na nga po yung aking tiyan.
Kung hindi ngayon ang panahon na para sa iyo, huwag maiinip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong Saya. Kabigo ay hindi hadlang upang tumakas ka. Huwag kang iiwas pag nabibigo, dapat nga lumaban ka. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok
Ngayon naman mga kabukid, tayo ay mamimitas ng bunga ng abukado. Pero hindi ata namin lahat mapipitas yung mga bunga ng abukado dito. Kasi umuulan, basa na yung puno, mahirap nang akyatin. Kaya yung maaabot na lang, yun na lang ang pipitasin natin. So yung anak ko po ang magpipitas ng bunga. Pitasin mo na lahat ng bunga niyan, anak. Sigurado magkandahulog yan diretso sa sapa. Mabigat, no? Mga kabukid, yan lang po yung nakuha naming bunga ng abukado. Hindi na namin napitas yung iba kasi ulan ng ulan. Tsaka sobrang dulas na po ng paligid namin mga kabukid. Oh, basang-basa na yan. Ayan po. Bali yan ang lahat ng napitas natin ng mga prutas mga kabukid. Abukado. Ayan, pinya. Atis. Ayan, yung ating golden saba. Ayan po, tinuka na ng manok. At yung ating latundan.